Ang Crystal Skull ay gawa sa kristal na tinatawag na quartz. Ang mga kristal na ito ay inukit hango sa bungo ng tao. Ang mga bungo na ito ay sinasabing ancient artifacts na matatagpuan lang sa South America bago pa ang pananakop ng mga dayuhan mula sa Europa. Pero ayon naman sa ibang pag-aaral ay ang mga bungo na ito ay hindi orihinal na galing sa South America. At sinasabing ang mga artifacts na ito ay gawa sa Europa noong taong seventeen oh one to eighteen hundreds. Sa kabila nito, marami ang naniniwala sa aspeto ng paranormal pagdating sa mga artifacts na ito. Ayon sa iba, ang mga kristal na bungo na ito ay nakakapagpagaling. Ayon naman sa iba ay ito ay nakakapagbigay ng himala. Sabi naman ng ilan ay ang kristal na ito ay nakakapag-predict ng mga nakakapaminsalang kalamidad gamit ang panaginip. Pero ang mga pahayag na ito ay tinututulan ng mga scientist dahil sa kakulangan ng scientificong ebidensya. Ang Crystal Skulls ay hanggang ngayon ay ginagamit pa din bilang tampok sa mga horror movies, science fiction at video games.